Ayun guys, ang daming barko dito guys oh. Ayan, Port of Talao-Talao to. Ayun, dami mga pasahero. Ay, ano dito, Marinduque to Masbate yung biyahe at saka Romblon. Wala na yata mga pasahero, kanina pa yata bumaba. Wala na lahat.
Sumakay na yata. Nakababa na ba yung mga pasahero?
Ano to yung galing Masbate po? Baka nasa taas pa siya pang. So guys, yung sinundo namin is hindi namin makita guys kasi kanina pa pala nag ano nag ano mga pasahero. Baka nasa taas pa yun. Hanapin natin, baka nakaupo lang yun sa may ano.
Picturean mo nga ako, no?
Sisend ko lang.